Yun, magandang magandang hapon mga part. So mula dito sa bayan ng Cabuyao. So andito tayo ngayon sa may Cubs. As you can see, open field. Yan. So malawak yung range. Kaya dito ko naisipan magpalipad ng drone. So first time natin magpalipad ng drone dito. Sana walang nangyari. Okay, ito po yung drone natin. Andito sa loob, kukunin ko lang.
Yan.
Yan mga boss, nakalibrate ko na yung drone natin. Ipakita mo nga ba yun, yung drone natin sa baba. Yung video camera ko, si John Dave, yung bunso ko. Dito na ba sa akin. Ngayon, papaliparin na natin. Yan, maganda na yung signal natin, yung battery natin, 93%. Wala tayong SD card. So, naka-record na tayo. Bukan na natin. Dito tayo sa take off.
Hey!
Take off. Home point updated.
Ano, malakas yung hangin. Kita mo? Hinahangin siya pero kahit maliit, oh. Grabe. So, itaas natin ng konti.
Helicopter yan eh.
Tapos, paikutin natin yung...
Namatay pa.
Talaga yan.
Kita ba tayo? Hindi pa tayo kita, no? So, ito. Kita na tayo. Ayun, oh. Hi, hi kayo. Hi! Hello!
Uy.
Okay. Subukan na natin.
Fire.
Ooh. Trip ka nga pa.
Tapos taas.
<laughs> Ikot-ikot kayo sa poste pa. Ay, yung mga napapanood ko eh.
Ayan, malakas yung ano natin.
Naka-record pa din to, Pap?
Oo, ayan na, nailaw ah.
Oh. Naka-record pa rin yan.
Ayun na pala. Ayun na show.
Taas natin.
Zoom mo. Ay.
Height natin, 6.
Hindi. Pwede nga.
Gawin natin 10.
Oh, yeah.
Alis dyan. Ang kulit na ito.
Bisa ko eh.
Ay, show kita siya dito or dito. Dito.
Height. Gawin natin 10 meter.
Hindi.
Yan, 10 meter. Tapos, palayo na natin.
Oh.
Asan na siya? Ayun pala.
Yun oh, ganda ng view, be, oh.
Kitang kita.
So paikutin natin yung camera. Naka normal mode lang tayo. Medyo kinakabahan ako dito sa ano na to. Ayun, makikita nyo, ayan, oh, maraming tao. Bukan natin puntahan. Yun, oh. Ayun yung mga tao. Ayan, mga estudyante yan. So yan ang Cubs. Yan yung multi-purpose. Ayan.
Sports hall.
Multi-sports hall. Yan yung Cubs.
Nawala yung T niya pa.
Tinang.
Ayun, yung multi pa. Wala yung T.
Kaya nga eh. Medyo no. Medyo nanginginig ako kasi first time ko talaga magpalipad ng drone. So saan na ba tayo? Kita ba tayo? <laughs> Kita ba tayo dito?
Hmm. Doon tayo.
Yun, 82%.
Ay, ba yan?
Andito tayo. Yan. Kaharap na sa atin yan. So, papuntahin natin dito. Ay, lumalayo. Wait. Balikin natin. Tingnan natin kung nandito. Ay, lumalayo siya. Hinahangin ba siya? Ayun. Saan ba siya nakaharap? Ah, doon siya nakaharap, be. Sa kabila.
Doon na sa naglalaro doon.
Ayan, dito tayo. Sabi yung puno.
Ayun yung puno ko.
Kita yung motor.
Yan pa.
Ah, dito tayo pala. So, ayan, papunta natin dito.
<laughs>
Ay, atras. Ayun siya, papunta siya doon.
Ayun siya.
Kita siya?
Onte.
Ayun, oh. Ang ganda ng drone. Stable siya, oh. Kahit medyo malakas yung hangin. So, dito siya papunta. Ayan, umiikot siya.
Ano siya?
Yan, line of sight lang tayo. Subukan ko itaas ng mga 20. Taas pa natin ng mga 20 meter. Yan, 21 lang. So ikot ulit tayo, tignan natin yung view.
Ayun siya, kita siya dito. Ang liit nga lang.
Yan, nakaharap na siya doon. Iharap natin siya dito sa atin.
Ang liit.
Yan. Tapos, ibaba natin to. Camera. Baba.
Ayun.
Ayun, kita tayo. Hello. Nandito kami. Saan ba yung zoom nito? Walang zoom. Ayan, zoom tayo.
Yun. Zoom siya.
Yun. Battery natin 71%. 70 na lang. So, angat natin. Yun oh. Mga pabahay oh.
Ano siya? Hindi na siya kita dito pa.
Hindi na siya kita.
Pakaliit.
Okay lang, malakas yung signal natin. Sobrang smooth. Yan, kita ko pa rin naman siya.
Liit niya na doon.
Yan, good thing walang mga ibon dito.
Smooth-smooth lang pala talaga to.
Beep, beep. Ding, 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 ding. Stick dick si Dave.
Doon pa siya nakaharap.
Nangangaw nga ako dun. Nasaan na? Yo.
Ayun o.
Oh, kalapate yan eh.
So, andito kami.
Ay, ayun.
Ayun o.
Hindi mo kita, Dave eh.
Ang layo kaya. Oo nga.
Ay, lumalayo siya. Nakaharap na pala sa amin. So, abante na natin siya. Nako, may uwak. Uy, wag ka dyan, uwak.
Kamamatay.
Wala, malas ata yun pa. Babagsak yung mamaya drone mo.
Wag naman.
Ang galing ng uwak ko. Dinadala ng hangin. Ay! Dalawa sila nandun.
Nakaharap siya doon. Dito siya natin paharap. Yan, abante.
Ay, kita na siya dito. Maliit na lang.
60%.
Ang bilis pala malubat ng pa. Eh.
Hindi, maano pa naman yan.
Issue. Ang liit niya dito.
Dito kami sa may baba.
Ano mo no?
Diyan kami. Yan. Subukan natin siyang ibaba. Baba.
Nababa na siya.
Yung. Angat natin ang gimbal. Yun. So, yan lang muna siguro ngayon. Babay na natin.
Ano siya? Ingay niya pala pa.
Ay, nga eh. Kita mo? Dapat safe landing. Subukan kong hawakan. <laughs> Kaya lang, saan ba natin palalandingin to? Grabe, nilalabanan niya yung hangin, oh.
Gusto mo kaya ulit pa yan?
Teka lang, be. Alis dyan, be.
Atras. Ay. Dinadala siya ng hangin eh, no?
Ano, nagalaw-galaw siya.
Maliit kasi yung landing space natin eh.
Landing.
Alright, safe naka-landing. Patayin mo muna ba yung ano, video. So yun, hanggang dito na lang yung video natin mga boss, mga part. Salamat sa panonood. Abangan nyo yung mga susunod na mga paglipad ni DJI Mini 2 SE. So yun, bye.